So pang madali ang uh, intro lamang po mga ka-TakeCare Boom. Kami ay uh, magsisimba ngayon pang uh, alas singko ng hapon dahil uh, ayun, kasabay ko sila pamangkin. And syempre, alas sais daw matatapos yung uh, simba. <laughs> Kaya yun. Kaya kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalilimutan mag-like, subscribe, share, and uh, click the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Ayun, kita-kits tayo mamaya sa simbahan mga ka-TakeCare Boom. Let's go! Yeah!
A little longer than a few minutes later.
And so, mga ka-TakeCare Boom, nandito na tayo sa kwan, nandito na kami sa may, uh, sa may, ano baliktad?
Balik! <laughs> Sa prank!
Pagtika talaga. <laughs> Ayan, pinaprang ako ni pamangkin. So, paon na po tayo. Patawid na po tayo sa may, uh, hopefully, hopefully uh, hindi pa pupuno sa loob kaya, para makapasok po tayo. Napasok na po tayo mga ka-TakeCare Boom. So, hindi natin po, hindi tayo pwede mag-video sa loob. Uh, ikat na natin dito. Yeah, TakeCare Boom. So, ayan mga ka-TakeCare Boom. Tapos na po yung uh, misa. Uh, hahantayin ko na lang sa may kabila yung aking mga pamangkin. Ayun, nasa kabila sila pamangkin. So, napakaganda ng simbahan mga ka-TakeCare Booms. Uh, Merry Christmas po sa lahat. So bukas may misa pa po, alas uh, sais ata ng uh, gabi tsaka alas otso, hindi ko lang sigurado. Yan. Lahat tayo, Merry Christmas! <laughs> Yan, so punta muna kami sa may kwan, sa may kitang tayo pa ko ah. Ay na banda. Sige, urahin ka jigarod. And so titignan natin yung mga Christmas tree sa may harap ng uh, munisipyo. So balikan natin yung uh, dalawa nating uh, yung tatlo nating pamangkin. Ayun, so pauwi pauwi na kami.
Ayun yung motor nila, oh.
Mauuna ka, mauuna na kaming uh, umuwi dahil uh, as you can see, wala pong kwan, wala pong ilaw yung uh, Christmas tree, sayang. First time ko pa naman na kwan. Ay, sa may harap, yun, yun, yun. Natsambahan namin kaya tara, let's pasok tayo sa loob.
Ay, sikop ko rin sa kay!
Nandito na kami sa may tapat ng uh, Balungao Town Hall ng uh, <laughs> Balungao. Siyempre, yung kulit ko ah. Alright. Ayan, napakaganda oh. Ayan oh. My God! God bless us all. Panginoon, gamutin mo ang aming mundo. Amen. So, iba-ibang mga parol yung mga nakikita po natin. Uh, mamili na po kayo dyan kung alin po ang uh,
Pwede kaya na namin dyan eh. Ang gayan, dyan eh.
nasan?
Dyan eh.
Ajay? So i-check natin yung uh, atay. Ito. So ito po yung uh, Christmas uh, decor ng uh, uh, barangay namin. Ito po, shout out po sa barangay namin. Ang cute oh. Ayan. Wow. So iikutan natin lahat ng uh, mga parol mga ka-Take Care Boom para makunan natin kung gaano ito kaganda. Tapos na po ito ng pandemic na to. Ayan. Uh, so happy birthday ulit kay uh, Naning Irish para bukas. Happy uh, eighteenth uh, birthday. Ayun. And syempre, lagi yung tatandaan, take care boom. Peace.
Wala nga sisirain.